So yun, what's up sa inyo mga kalapatids? Welcome back sa inyo. So pasensya na kayo mga kalapatids, ngayon lang tayo naka-video mga kalapatids. Magandang magandang umaga sa inyo. Time check mga kalapatids. Time check, 7:03 mga kalapatids. Ngayon papakita ko naman sa inyo yung ating mga jet fighter ngayon mga kalapatids, at anak ni ano mga kalapatids? Anak ni Simon at ni Batman. Mga kalapatids, let's go, papakita natin sa inyo. Let's go. Yan mga kalapatids, yung ating kulungan mga kalapatids, walang pinagbago mga kalapatids yung kulungan natin mga kalapatids. Kasi wala tayong oras na makipag gawa ng kulungan natin ng mga jet fighter natin mga kalapatids. Yan pala si ang asawa ni Simon mga kalapatids. Maya mamaya pakita natin yung nakanya mga kalapatids. Pakita ko muna sa inyo yung ating mga jet fighter. Yan mga kalapatids, yung mga jet fighter natin mga kalapatids. Yan mga kalapatids, yung bagong inakay mga kalapatids. Yan naman yung mga jet fighter natin mga kalapatids. Yung mga gandang mga kulay yan mga kalapatids. Yan mga kalapatids. Yan yung mga kalapati ko ng mga jet fighter mga kalapatids. Ang dumi-dumi nila mga kalapatids. Mamaya mga kalapatids, mapaparonda tayo mga kalapatids. Ayun mga kalapatids, ito naman yung mapakita ko natin sa inyo mga kalapatids, yung anak ni Simon mga kalapatids. Kalapatids nga pala, nabulag yung kalapati ko na si Simon mga kalapatids, yung mata niya. Malakas kasi makipag-away mga kalapatids, kaya nang nakuha niyang premium mga kalapatids. Yan yung mga anak niya mga kalapatids. Tatlo yan mga kalapatids. Tatlo yung kanyang anak mga kalapatids. Gold, tsaka blue bar, at saka gold rin yung isa mga kalapatids. So ito naman yung anak ni Batman mga kalapatids, yung inakay pa. Tatlo rin yan mga kalapatids. Di ko alam kung ano kulay ba yan mga kalapatids. Paronda tayo mamaya mga kalapatids. Mamaya na tayo magpapakain yung magandang sikat ng araw mga kalapatids. Oh. Yun mga kalapatids, paparonda na tayo mga kalapatids ng ating mga jet fighter. Yan na mga kalapatids, lahat gumahos. Lahat ay magronda na. Kaya pa lumabas ng iba mga kalapatids. May natira pa mga kalapatids. May natira pa. Yan na sila mga kalapatids. Hindi rumonda agad mga kalapatids yung kalapati natin.
Yan na sila mga kalapatids lahat. Paparonda na tayo mga kalapatid. Yan na mga kalapatids, rumonda na sila mga kalapatids. May natira pa sa bubong natin mga kalapatids. Yun na sila mga kalapatids, rumonda na yung ating mga jet fighter. Yan mga kalapatids, so nakita niyo mga kalapatids. Kunti na lang sila mga kalapatids. Yung mga inakay pag lumaki, ganyan din ang mangyari sa kanila. Rumoronda. Yan mga kalapatids. Yung ating mga jet fighter mga kalapatids. Rumoronda na mga kalapatids yung jet fighter natin mga kalapatids. Yan mga kalapatids, yung mga inakay kanina na ipakita ko sa inyo mga kalapatids. Yan mga kalapatids. Jet fighter. Yan mga kalapatids. Bumaba na yung isa mga kalapatids. Yan o. Yan na sila mga kalapatids. Mamaya bababa na yan mga kalapatids. Yan mga kalapatids. Tawagin natin mga kalapatids. Ayaw pa bumaba mga kalapatids. Yung mga kalapatids, yung inakay niya ng mga kalapatids. Yung black natin na kalapati mga kalapatids. Inakay pa yan. Di pa niya kaya yung katawan niya na lumipad mga kalapatids. Grabing tagal nila mang rumoronda mga kalapatids. Baka gusto pa nila dumagit ng ibang kalapati mga kalapatids. Yan, bumaba ng isa mga kalapatids. Yun, bumaba na din sila lahat mga kalapatids. Mamaya papakain tayo mga kalapatids. Huwag muna tayo ngayon ng lagay ng tubig sa kanilang kulungan kasi baka ay sila ay matay, ma-stroke.
Yung mga kalapatids, dyan nagtatapos yung ating video mga kalapatids. Ipakita ko naman sa inyo yung anak ni Simon at ni Batman mga kalapatids at yung ating mga jet fighter mga kalapatids. Dyan nagtatapos ating video. Paki-like, share, and comment, and subscribe. Paki-on na lang notification bell para lagi ka updated sa aking mga bagong videos. Peace!